Among pagsakripisyo lakaw-lakaw nalabyan na gid mi.
Ay, salamat kayo. Salamat kaninyo mga Bye-bye.
Thank you.
Gampo yung tamig balanta malabyan tag sakyanan ani nga mukuan.
Gampo mi.
May pag-amo mong giligsan, no?
Muya.
Kay para mapil gini ni.
Pili po mig pa snack.
Kay para mapil gini ni.
Pili po mig pa snack.
Yatay.
Hindi na maluoy gwapa na mo.
Inangkat rapod.
Three lang mi.
Nakautot ko yawa. 3 plus.
Plus four, seven.
Seven.
Oh, inyo na din ang 300. Tiga ay 1,000.
Ay, thank you very much.
Yay! Thank you.
Ay, salamat ka. God bless.
Ay, sa pila nimo 3.
God bless.
Maayo pagbiyahe.
Kamu kay murag ilad mi ninyo.
Ay, dili, dili.
Hello, grabe.
Ah, sige.
Ay, makampo yan, Miss Ginoo.
Salamat kaayo.
Thank you. Yeah, daghan mi bulak. Alam niyo ba, noong 2007, I was 17 years old that time. Unang salta ko ng Maynila sa may Delpan, Tondo kami nakatira. Ah, nagbebenta ako ng mais sa Quiapo sa may simbahan ng Quiapo at tulak-tulak ko yung kariton ng kilo, ilang kilometro. Init ulan ang nasasalubong ko tapos grabe yung pagod kaya na-appreciate ko yung mga nagbebenta ng ganyan na naglalako. Kaya pag bumili kayo sa kanila guys, huwag niyo silang ka- tawaran kasi yun na lang yung talagang bayad sa kanilang pagod, yung kita, tapos inaangkat pa nila yan sa ibang mga amo nila. So, saludo ako sa mga vendors dyan, lalong-lalo na sa mga nagtutulak at naglalako. Eh! Pilang isda? Pila na, baligya na, ah, mga hatag. Baligya. Ang gaganda, oh my God. Dugay kay kayong. Pila na, te?
Tag 400 lang ka.
Ha?
Tag 400.
Pisti kamal ba ano uy?
Na ay 400, dapoy tag 200 na 100.
Uy, kana ba imong
Kana mang basket ang paliton, basket ba?
Ari tika.
Ay, tada pinalangga.
Dire tari. Este dinhi dapit.
Dito ate sa una.
Kay kapoy gawas.
Gwapa, di mo mangita akong orchids.
Patingin. Wow! Oh my God, I love orchids.
Basket rin man palitan.
Pas basket lang.
Pag sure da, gwapa ba?
Tu-
Ilabas mo yan ate.
Te, kaila kang brain damage, te? Wala kaila ka brain damage?
Gwapa.
Sayang, wala ka kaila.
Ay sige.
Ha? Pila man ano ba pila me?
400.
400 lang ko.
Kanita na tag 400?
Oh, naapoy tag 100.
Yung ka na tag 200, may tag 100.
Anara oh. Kani siya oh, tag 100 ingon ani.
Kanang way bulak.
Pero 200 laki na.
Kamuti kay plastic kay muti.
Mm.
Oh.
Patingin.
Oh, flowering na siya.
Yung may flower patingi.
Ay, nana.
400.
Are bebe.
400 na may flower basta pwede maghangyo. Mga worth 3,000 akong paliton.
I love you, sir.
Dagko naman ko
Mo, 400 lagi
Pila na siya, pila na.
400 lagi
langga.
Kau ti kay kuan kay ka.
Langga, daghan kay
Nakita na mo na bitaw tag 300 na sa sakuan.
Wala Ginoo ko langga, unsa man mo langga,
320.
Oh, inangkat ra.
inangkat na mo langga.
Ah, gikawat na ninyo. Giangkat ra ninyo sa kuan giana. Gilangkat ra ninyo.
Lakaw-lakaw.
Ikaw, wala ka.
Eh. Sige, palit ni Ana.
Oh.
Ay, gay, di kay lagi kog discount na ng 400.
Gwapa, ay lang punahan niyo gwapa kay ginong init kay tanan gwapa. Kan ba kami nanuloy gwapa kay sa inita.
Sa lugar na ako gabi yun tamo nanuroy.
Tao mo beauty gwapa na ingon na ninyo.
Charot lang.
Kani kaya kani.
Kana te papalit ko kanang kuan.
Orchids.
Kani ano 400 gyapon lagi ni.
Kani pila man ni siya? Ay sa ba kinawat ra man kay ni DJ Ford sa Surigao ang uban.
Abi ayaw po na ana dara o daghan man gud siya o gwapa.
Be, gay, pwede 350?
350 po ni daan namong angkat sa garden.
Ayaw lang po langga. 50 lang daan lang ko.
Kamu bitaw kay mailan. Kung kinsa may ari nito guys, ilang ilaw ilangkat ni siya sa garden.
Oh, kani gwapa. Ay gwapa, 300 ni gwapa oh, tanawa oh.
Pila na? O kana ako 300 isa.
300 oh. Okay, siya. Dapat gwapa oh, 300 oh.
Ana. Kani din isa kaning maroon, kaning maroon. Amin ang 300 be.
Oh, dara.
Kani din pila ni siya?
400.
400.
Kani siya pink 300 na lang pud ni o.
Ah, bebe. Ya 250 naman na kay gamay ra bulak.
Ayaw lang po gwapa.
Kani siya mo ay white
300.
Pila?
200.
O kana.
Kani ah.
Iya pa sa ninyo pila na ni.
Ay, lahi siya color ah. Oh, dara oh.
Kana kana ana may mga ana.
Pila man na?
Uy, gwapa kay na 300 na gyapon.
Na nana may ingana, nana may ingana.
Nana na siya na.
Ito nag kaning brown ba kanang kanang ay man na ting lahi na.
O kana siya mo tag 400.
Kani ah?
Kani rin kaning 400 o kaning yellow.
400 kana siya oh.
Dara dara kani kani kani.
Kana.
Kani te tsada nito oh, kanang naibulak nga yellow kana.
Kani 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 kani.
Gari ko anang 100 be.
Kani ha 400 na gwapa yun na.
Anong kani man mga hatag te?
Nahay bulak.
Libungan ko.
Nahay bulak lang ka.
Magana kani na yellow.
Ah.
Gwapa ni siya ting oh.
Dara ang among tag 200 ka.
Pila man ni tanan? Kana tag 100 be.
Okay.
Ay sana nang violet oh, asa no?
Asa ka kini siya?
Oh. Kana rin violet te.
Kasi ito pila ni siya.
Ah, dara.
Pila ni ay tes.
Iya pa sa ni tanan te be.
Pila ni?
Ayan tsada.
Tag 100. Ay, kana kana.
Kani? Kani
Pila.
Oo, 200.
400 dapat?
Diloy 350 ra na.
Ayaw lang po gwapa.
Kabito uyong kayo limungan kay ko.
Lagi, tinuod ba ya?
350 amo angkat.
Oh, dara mo tag 100 daw.
Ah, meron tag 100 be.
50 ra itaw ni
Iya pa sa ni tanan be. Kana din tag 100.
Oh, sige.
400.
Kana tag 100 maumara ni din or dancing lady ra na.
Lahi, lahi. Napo ko'y dancing leading nga rin.
Unsay color ana?
Lahi, lahi color niya, mga Santiago.
Ah, kanang may mauna ako asang yellow.
Oh, wala yellow ani. Lahi, lahi ni siya. Kaya may yellow na mo diri. <laughs> One, two, three,
Kapila ni?
Tag 400.
four.
Katong
Four.
400 plus.
na bulak tag 400.
1 to ni.
Dil Apa dira oh.
Sige. Igawas ko na nato,
1 to.
Iya, eh, gawas, be, gawas.
be.
Gawas na
Igawas sabi katong
Ay,
lang, gawas na
amo.
te, cancel na lang, te.
lang, Mar.
Elhon, ha?
Cancel na lang.
Ano na, apila daw?
Oh, apil mo gud ni.
Apilo na?
Pila na?
Sige ba. Sir,
One, two tanan.
I- i- Ipaiyap, sabi tanaw na to, pila, yatay.
i- igawas sa nila mo ha kay among among elhon ha.
Gawas na lang.
Sige.
Wala ka kaila na, te?
Wala mo ko kailan ni mo oy.
Hindi sa
Kana ba, wala ka kaila ng orchids?
Ali, sir.
Te, nay kawatan, te, oh.
Wana, wana.
Dali, dali.
Kani oh 400 duha.
3-5.
3 9.
35.
400 na.
Ay.
Duha 400.
3-5.
3 5.
3-5. Parang 3-5.
Unsa pa man diya?
Dali, dancing lady pakyawa. Tag 100 ra. Lain lain color.
Ah, dili ko kanon dako, kanon dako rako. Eh, wa-
Uy, mga
Yaha ayo.
Di ko gananan sa dancing lady kay daghan kami dancing ugly dito.
Naapod din sa 100 oh.
May violet ah.
Amin ang violet be.
Kana, pila na?
400 ka.
Four gihapon. Dagan siya saha.
39.
3 9.
O kanan na, kanan tag 100 isa.
Kana, pila te?
Dagko man ni siya gwap.
Ha?
Dagko.
Pila man na?
Tag 200. Maluoy lang po ka gwap. Hay man siya presyo.
Si kung kon din ko na.
Lagi.
Kanyo tag 100 na lang sige.
Pila ni siya? Pila ni siya 39.
Pila na te?
Ta, ano siya, size 6.
6 7 8. Aw, say ay 1,000.
1,000.
3949.
Ah, kanan na tanan.
Wala, wala na pa ito mali makuan.
Kudangay kisa para 5.
Oo, duha isa pa five.
Dara oh. Then pangapin pa ni oh. Oh, sige, aron 5.
Yeah, bantay lang ha. Yeah, daghan kami orchids.
Ipha lang imong kuan.
Ibalik na lang sa basket de kay
Oh.
Oh, apil na.
eh, prank man ni siya te, prank.
Apil na, 5,000.
Prank man ni siya.
Apil na ate.
Ha?
Apil na.
Hoy, apil ba ni siya? 5,000. Ay mo pagbuot-buot.
Lagi.
Nga- Anong wala?
Uy, dancing lady, maguling nga red ko pa.
Apilhan man to imuha.
Ay, nang dancing lady kay daghan kay kawaton ra na sa muang dancing lady.
Ay, balantawa na ko si... Hoy, wadyo ka kay balantawa na sili da. Sa bulak, balantawa siya.
Patanaw be?
Si balantawa siya sa bulak, sir.
Ayo kay basic mga common na mo kay ng dancing lady.
Ingon ana siya oh nga.
Kaila ko dancing lady.
Na ate, pangapin na niya ate.
Sayo-sayo mo kay naa ining nay disco.
Dili ingon ani siya nga mga dancing lady oh.
Sige.
Pangapin na ne.
Be.
Ani siya? Mm.
Kada pangapin isa.
Be.
Ana oh.
Oh, kana lay color. So, oh.
Naay white, naay
Wala tsada kaayo.
Oh.
pula.
Oh, mao na ni siya gisuro na magsulo kay order ba ko ni gangga.
Mm, naay orange. Napagiingon ani nga.
Unsa man ang pagpamulak?
Huh?
Nawa ko kay lang damage kay.
Nami bula, nami fertilizer.
Oh. Mga ingon ana siya nga kuan,
Wala tsada lagi na siya.
Oh.
dancing.
Sure ba?
440 na te, okay ra nga fertilizer ka.
Mm.
Hey, online ka te, search.
Pila man siya te?
Nag 100.
Kani tag 100 corridas. Nani 5.
Pila na ni tanan? 5k.
Five.
Pila man na siya tanan?
Sige, ako po ni ha.
Basig buot-buot ra pud na ha.
Ayo, ay tag 1 pa tag 250 pambaligya ni.
Kay mura bang naong te kay murag di matuhuan. Basig basig tag 30 ra na ba?
Agoy Ginoo ko sir. Sige.
Kawaton na magana ni Milmar og ni Britney sa ila sa buntugan.
Sir. Sige sir ha, ipon ako sir ha. Ay, pagkapila na ka. One.
May rest
Hoy, napulo ra.
Ay, pulo ra. One, two.
Lima-lima ra ta.
Oh, sige, lima lima ra.
O, lima lima.
One, two.
Hoy, nakabalo mo sa gipangkuha. Dumi unsa ni bagay nga inyo to og ila to?
Balo, nalimot. Sir, nalimot pa ba ko? Langga.
Na di na gina ko nasala.
Oh, lima, pagkapin isa.
Wala sa nang imo pila to.
Kabalo man.
Lagi, klaruwa sa na misil kay nali. Oh, dala ko 500 daw, nanay pagkapin.
Ay sa ba unsa ni bagay bawi nga imuha iya to?
Oh, sige, amo lagi ko ano lang ga, malimot ko.
Lagi mo pero
Sa magutro na pud ta, Ginoo kung ano gisagol-sagol man.
Be. Makalagi, makatapal ko sa iya.
Pero makabalo mo asa dapit ani?
Sige, makabala, sige.
Lagi ah, be, sige ko asa na imuha kay
Wala inyo mo gisagol.
Abe sir ako, abe sir ako 500
Sagol. Mm.
Sila magkanto sige tunol.
be.
Ay sa ba na ba mga libre-libre ana ilang ipangkuha.
Lagi, lagi, times sa 5.
Ginoo ko otro na pud sa uno.
Sige ha, ako ah.
Ano to, dag ko be.
Libog man gud sa.
Giatay na, wa mo nagsaba nga i- lahi din di.
Sakto na gyud mi sa ulan ani Ginoo ko.
Okay.
Asa man nagikan di ay pauli na unta mo?
Oo, gay kami.
Oh, pauli namin mag-hike-hike.
Abi na mo karon pa mo magkuan kay init, karon pa mo magbaligya.
Wala, ganina ra min
Karon na gani kay init kaayo.
Pila yung halin kanina?
Oh, 200.
200?
Oh. Asa man tong murag mahilit na ko sir dara.
Okay.
Yara ha kay
Isa kay na
Tara, sige na.
Wala di mo halin ganina di ay.
pesa ko. Sige. Tapukon sa ako ha kay para mag-review ta.
Kaluoy pud ninyo ay. At least oh, di ba nakitaan mo namo.
Oh, salamat. Ah, asa na dara. Kuha na sir.
Unsa kay gani?
Ah, sige, ako ana, anyara ha.
Mm, kani. Dayon mo ni sir. Kani ra ako dire kani kani pa.
Oh.
Ah, sige. Yes sir.
Kani siya ako ah, oh.
Sige, ikaw sa una sir.
Kinsa man eh?
Kani siya tulo,
Kanan tulo?
Oh, one, two.
One two.
upat, lima, dos mil,
Dos mil.
Kani.
dos mil kwatro,
Two four.
Oh.
dos mil kwatro.
Mil. Plus tag 200.
Dayon, dos mil kwatro, two nine. Kay 100 ra man ni.
Oh, two nine.
O 3-1 imo ante kay 2-9 man iya.
Two nine.
Two nine.
Dayon, kani siya pakapin man ni nako.
Pakapil.
Mm. Apil ni pakapin ba ini ha?
Oh, sige ako ha. One, two, three, four.
Two nine.
Four hundred. Four hundred. Plus eight.
Et
Dos, dos.
One two.
One, two.
1 to kay 8 man
One two.
Plus 300.
na kamo. 1
1
One five.
5.
One, five.
5
Plus 500.
Wa dos
Mil.
Dos
mil.
Dos mil plus 600.
mil
Three one.
3 1
Three one three one
Three,
Three one.
three one.
one. Three, one.
Lasak, la, ang galing nyo na na kuan tanan na.
Two nine wala. Two nine ug
Out. Pila ko?
29 ug 31 equals
3-1 imo.
Ah, two nine na ko ah?
6,000.
three one.
3-1.
Ah, three,
3 1.
Ako ah, two nine.
one.
Anti kapoy kibalik-balik ra ba ti?
Three one ug two nine.
O 6 6 6 mil tanan.
Oh, sakto sa smell. Hala, gatap kay auntie oh. Ako na te. Yay!
Ako, sir, mo three.
1.
Three one.
Three, one mo ha?
3-1. 2-9.
Hmm.
Sobra, yay!
Salamat kaayo.
Salamat.
Lami man to pakyaw. Uy, nalagi pink tadak.
Ay, dili. Uy, dili ka ng Christmas tree.
Gani, si ba nang wa pa may Pasko.
No.
Pila ni siya?
Wala man na niya na appeal good.
300 ah.
400.
Oh, 400 na sir.
Ah, pilang kuan ba kanang kanang pink, kanang pink.
Basta,
3 4
pila ko,
Bantay bitaw.
plus
sir? 3, 9?
Bantay ha.
3-1 imo ha.
Ah, 3, 1.
3 1 may mo na nimo dayong 3 5.
Uh, 3-5 mo ah.
Yeah, kay 29 man plus.
3, 1.
Ako ama ni siya.
Ay, imo iya man ni nanti.
Yan na tanan, sir. Aw ko.
To 329 plus 8.
8 tanan.
Three seven.
7. 2, 3-7.
Ha?
Three seven.
37 no?
3-7 ug 3-1. 6-8.
3, 7.
37.
6 8 akong bayron nun, 6 8 akong bayron nun.
3, 1.
Di man imo ti 3.
Kana lang unsa ni unang sili di pakyawan na lang ni kini nami magdala ani.
Ay ba 6 8 man.
6
Duha ra akong kuwaon para 7,000 tanan.
6 8 ah, sige ko.
Tanan duha lang be.
Hmm.
Ay na pagpalabi kay kuha di balik kay panghatag na na didto.
Oh. 6 8 oh, sakto. Kapog 100 balik 100 mo ha para magangay ta.
Ah, 100. Ah.
Para fair sila ba?
Mag mag-face me.
Pila din na tag
Oh, ako 100 do daghan.
Oh. Daghan na po.
Oh. Imo 3 2 na.
Oh, 3 to na ko ah.
3 2 imo na. 7k akong bayron nun. Okay, thank you so much.
Ah. Salamat.
Nasa ilalim ang wallet.
Gracias.
Gracias.
Ala, kabalo lagi mo mag-Iloca, ay mag-Ilocano.
Ay, dili na mo fertilizer.
Nay amo adito, Ginoo ko.
Ayan.
Asa di ato ang kuan wallet?
Not your symbol.
Alala, lami kay sila kay gator sila gikan pa mog Manila.
Ah, wala tayo wallet ka doon.
Ha?
Gikan pa mog Manila.
Nagbiyahe, nagban mi gikan Manila.
Ay, salamat kayo kay nahulog ng langit.
Ay, abi ko
Kay
Te, natay bonus ang
abi ko
swerte kay klana.
kaila mo sa iya ha.
gasol pa mo pa gikan mo gikan mo Siargao.
Ano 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 te ano te? Hulog hulog daw ko sa langit.
Hulog, hulog lang, hulog na langit.
Giuna daw ang naong.
Wala na mo haba.
Kay labi ginamong ampog malabyan ta mig sakyanan dire.
Pagkapili po may pangislak ba po?
Ay nagampo di mo di ay.
Oo, gampo mi.
Five.
Gampo ta mig balanta malabyan ta sakyanan ani nga mukuan.
May pagamo mong giligsan no.
Buya!
Kay para mapil gini ni.
Pagkapili po may pangislak. Hindi na maluoy
One, two,
Tinangkat
gwapa na mo.
three, four, five, six, seven.
ra pod.
O, pagkapili po may pangislak ba po?
Pang snack daw digay ko anam be para i-8 na ako digay ko worth 500.
Ah, sige, sige.
Seven.
Ayun na ah.
Naman.
Kana orchids kana ni bulak.
Ah, orchids. Ana.
Oh, three na lang niya kuha, oo.
Pila na?
Three lang ni.
Nakautot ko yawa.
Oh.
3 plus
Plus four, seven.
Seven.
Oh, inyo na din ang 300. Digay 1,000.
Ay, thank you very much.
Yay! Thank you.
Ay, salamat ka. God bless.
Ay, sa pila nimo 3 3 3 2 to kanina plus
An? Oh, three, two plus three,
Three, three.
3 5. Yari ang sukler bra.
three, five. Oh. Ay, salamat ka. God bless.
God bless.
Maayong pagbiyahe.
Kamo kay murag ilad mi ninyo.
Ay, dili, dili.
Hello, grabe.
Ah, sige.
Ay, makampo yan, Miss Ginoo.
Sa salamat kaayo.
Thank you. Yeah, daghan mi bulak.
Sa amo sa among pag sa among pagsakripisyo lakaw-lakaw nalabyan na gid mi.
Ay, salamat kayo. Salamat kaninyo mga.
Oh,
Thank you.
Bye-bye.
Salamat.
Te, ilak sa TV, te, ilak sa TV.
Ay, dito, salamat.
Ay, sa kung makita ninyong naong unsa may iingon, unsa iingon ninyo makita man mo ani.
Ay, thank you.
Thank you very much.
Makitaan mo sa Animal Planet.
Ay!
God bless. Bye, ingat,
Bye.
Ah, salamat kayo.
amping.
Ganda.